Payo sa relasyon ng Cancer: paano panghawakan ang kanilang puso. Naranasan mo na bang mahalin ang isang tao nang labis na pakiramdam mo ay gumagala ka sa isang labirinto ng damdamin? Isang taong tila mainit at maalaga sa isang sandali, tapos malamig at misteryoso sa susunod. Ganito ang pakiramdam ng pagmamahal sa isang Cancer. Kilala ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng zodiac sign na ito sa kanilang malalim na damdamin, katapatan, at intuition, ngunit mayroon din silang proteksyon na nagpapahalaga at nagpapasensitibo sa kanilang puso. Madalas mong tanungin ang iyong sarili, sapat na ba ang ginagawa ko? May nasabi ba akong mali? Paano ko sila maaabot nang hindi sila natataboy? Ang pangangalaga sa puso ng isang Cancer ay hindi lamang tungkol sa romance, ito ay tungkol sa pag-unawa sa kanilang mundo, kanilang takot, at kanilang mga nais. Isang maselang sayaw ng pasensya, empatya, at tunay na pag-aalaga. Sa videong ito, susisid tayo ng malalim sa payo sa relasyon para sa mga Cancer, tatalakayin ang kanilang personalidad, karaniwang hamon, at higit sa lahat, kung paano mo tunay na makakaugnay ang kanilang puso sa makabuluhan at pangmatagalang paraan. Sa pagtatapos ng kwentong ito, malalaman mo ng eksakto kung paano hawakan ang puso ng isang Cancer ng may pag-ibig, respeto, at pag-unawa. Ang mga Cancer ay pinamumunuan ng buwan, ang planeta ng damdamin, intuisyon, at mapag-alaga na enerhiya. Ibig sabihin, ang kanilang mga damdamin ay malalim, komplikado, at palaging nagbabago. Kapag pumasok ka sa buhay ng isang Cancer, hindi ka lamang nakikipag-date, pumapasok ka sa isang mundo na puno ng pag-aalaga, lalim, at emosyonal na sensitibidad. Ngunit may kaakibat itong mga hamon. Maraming mga kasintahan ang nahihirapang sabayan ang kanilang pabago-bagong damdamin, pag-iwas sa oras ng stress, o labis na pangangailangan para ang pagmamahal sa isang Cancer ay nangangailangan ng higit pa sa panlabas na pagmamahal. Kailangan mo ng pasensya, empatya, at kakayahang tunay na makinig. Sa script na ito, tatalakayin natin kung paano maunawaan ang puso ng isang Cancer, malampasan ang karaniwang mga hamon sa relasyon, magbigay ng tamang suporta, at bumuo ng malalim na emosyonal na koneksyon na tatagal. Sa pagtatapos, magkakaroon ka ng malinaw at praktikal na payo upang palakasin ang iyong ugnayan sa iyong partner na Cancer, ginagawang pundasyon ng pagmamahal, katapatan, at kasiyasyang relasyon ang kanilang emosyonal na komplikado. Pangunahing bahagi ng kwento isa, pag-unawa sa puso ng isang Cancer. Upang tunay na mapangalagaan ang puso ng isang Cancer, kailangan mo munang maunawaan kung ano ang nagpapagana sa kanila. Ang mga Cancer ay malalim na emosyonal at may mataas na intuisyon, madalas na nararamdaman ang mga bagay sa antas na hindi kayang maabot ng marami. Pinamumunuan sila ng buwan na kumokontrol sa damdamin, intuisyon, at panloob na pagmumuni-muni. Ibig sabihin, ang mood ng isang Cancer ay maaaring magbago tulad ng pagtaas at pagbaba ng alon na sumasalamin sa kanilang malalim na sensitibidad at sa emosyonal na agos sa paligid nila. Sa kanilang pinakapuso, ang mga Cancer ay tagapag-alaga.
Nais nilang maalagaan ang mga taong mahal nila, protektahan at suportahan sila ng walang kondisyon. Napapansin nila ang maliliit na bagay, tulad ng unti-unting pagkawala ng ngiti ng isang tao kapag siya'y nalulungkot, o ang banayad na senyales ng stress sa kanilang partner. Ang pagiging maingat na ito ay ginagawang sobrang empathetic sila, ngunit nangangahulugan din ito na madali silang masaktan. Ang matapang na salita, sirang pangako, o emosyonal na pagpapabaya ay maaaring mag-iwan sa kanila ng pakiramdam na nakalantad, na nagtutulak sa kanila na umatras sa kanilang shell. Isipin si Sarah, na kamakailan lang ay nakipag-date sa isang Cancer na si Liam. Sa simula, si Liam ay mainit at mapagmahal, nagpapadala ng mga maingat na mensahe at natatandaan ang maliliit na detalye tungkol sa buhay ni Sarah. Ngunit minsan, nang walang babala, siya'y nagiging tahimik at malayo. Naging magulo at nag-alala si Sarah. May nagawa ba siyang mali? Galit ba siya sa kanya? Sa pamamagitan ng trial and error, natutunan ni Sarah na ang mga sandali ng pag-iwas ni Liam ay hindi tungkol sa kanya, ito ay paraan niya upang iproseso ang damdamin, kailangan niya ng espasyo upang muli niyang maramdaman ang kaligtasan. Hinahangad ng mga Cancer ang seguridad sa lahat ng anyo, emosyonal, pisikal, at relasyon. Kailangan nilang magtiwala na iginagalang ng kanilang partner ang kanilang damdamin at intensyon. Kapag nakaramdam sila ng kaligtasan, nagbubukas sila ng buong puso, nag-aalok ng pagmamahal na tapat, malalim, at kadalasang hindi matitinag. Ngunit ang pagtatayo ng tiwala ay nangangailangan ng oras, pasensya, at patuloy na pagpapakita ng pag-aalaga. Isa pang mahalagang katangian ng mga Cancer ay ang kanilang memorya at emosyonal na intelihensya. Naalala nila kung paano mo sila pinaramdam kahit matagal na matapos ang isang pag-uusap. Ang isang mabait na kilos ngayon ay maaaring mag-iwan ng pangmatagalang impresyon, katulad ng isang pabaya o hindi maingat na pahayag na maaaring tumagal ng linggo sa isip nila. Ang sensitibidad na ito ay ginagawang napaka-perceptive nilang partner, ngunit nangangahulugan din na maaari nilang hawakan ang mga nakaraang sugat kung hindi ito matutugunan. Ang pag-unawa sa puso ng isang Cancer ay nangangahulugang pagtanggap sa kanilang dual na kalikasan. Maaari silang parehong mapag-alaga at maprotektahan, mapagmahal at maingat, mahina at malakas. Ang dualidad na ito ay maaaring nakalilito para sa mga partner na umaasa sa diretsong pattern ng emosyon. Ngunit ang kagandahan ay nasa kanilang lalim.
Hindi sila natatakot na maramdaman ng malalim at hinahanap nila ang isang partner na handang tanggapin ang komplikadong ito. Halimbawa, kalaunan ay ibinahagi ni Liam kay Sarah na ang kanyang mga sandali ng katahimikan ay hindi pagtanggi. Ito ay senyales na pinoproseso niya ang kanyang damdamin at tinitiyak na makakalahok siya ng buo ng walang maling pagkakaunawaan. Natutunan ni Sarah na lapitan siya ng may pasensya, nagtatanong ng mahinahon sa halip na mag-react ng may kaba. Sa paglipas ng panahon, nakaramdam si Liam ng kaligtasan sa pagpapahayag ng kanyang kahinaan na nagpapalalim sa kanilang emosyonal na koneksyon. Ang pinakamahalagang aral mula sa bahaging ito ay simple: ang mga Cancer ay hindi misteryoso para lamang sa misteryo, sila ay emosyonal na nilalang na malalim ang pakiramdam at nangangailangan ng oras, pag-aalaga, at pag-unawa upang buksan ang kanilang puso. Kung marerespetuhan mo ang kanilang emosyonal na ritmo at maibibigay ang tuloy-tuloy na suporta, makakamtan mo ang isang uri ng pagmamahal na tapat, mapag-alaga, at nagbabago. Ang pag-unawa sa puso ng isang Cancer ang pundasyon para sa lahat ng pagsusumikap sa relasyon. Ito ang unang hakbang upang makaugnay, malampasan ang mga hamon, at sa huli ay makabuo ng matibay na ugnayan. Kung wala ang pag-unawang ito, kahit ang pinakamabuting intensyon ng isang partner ay maaaring mahirapang maabot ang emosyonal na core na nagpapasaya sa pagmamahal sa isang Cancer. Pangunahing bahagi ng kwento, isa sa pinakamalaking hamon ay ang pabago-bagong damdamin. Ang mga Cancer ay nakararamdam ng damdamin ng matindi, at ang tindi na ito ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang reaksyon. Isang sandali, sila'y mainit, maalaga, at maalalahanin; sa susunod, maaaring umatras o maging tahimik, na nag-iwan sa kanilang partner na naguguluhan. Halimbawa, isipin si Alex, na napansin na ang kanyang girlfriend na si Mia, isang Cancer, ay biglang nagiging tahimik ng ilang oras matapos ang tila maliit na hindi pagkakaunawaan. Sa simula, nagpanik si Alex, iniisip na nasaktan niya ito nang hindi na maayos pa. Sa katotohanan, kailangan ni Mia ng oras upang iproseso ang kanyang damdamin, magnilay, at maibalik ang kanyang emosyonal na balanse bago siya makapagkomunikasyon ng maayos. Isa pang hamon ay ang sobrang pag-isip. Madalas suriin ng mga Cancer ang sitwasyon mula sa lahat ng anggulo, at kadalasan ay iniisip ang pinakamalala na posibleng mangyari. Inuulit nila ang mga pag-uusap, hinahanap ang nakatagong kahulugan, at nag-aalala tungkol sa posibleng pagtanggi. Ang patuloy na prosesong ito sa isip ay maaaring maging nakaka-overwhelm para sa mga partner na mas gusto ang tuwirang komunikasyon. Ang susi dito ay pasensya at pagpapatibay. Ipinapakita sa isang Cancer na ang kanilang damdamin ay may halaga, at na ikaw ay nandyan at mapagkakatiwalaan, ay makakatulong upang kalmahin ang kanilang kaba at maiwasan ang hindi kinakailangang hindi pagkakaunawaan. Karaniwan din ang pag-urong sa oras ng stress. Kapag nasasaktan, nakakaramdam ng insecuridad o nai-overwhelm ang mga Cancer, maaaring umatras sila sa kanilang shell.
ng kakulangan sa pagmamahal, ito ay paraan nila upang protektahan ang kanilang mahina na puso. Ang isang partner na nagpanik o nagpipilit sa kanila sa mga sandaling ito ay maaaring hindi sinasadyang itulak sila ng mas malayo. Sa halip, ang pagbibigay ng espasyo habang mahinahong pinapaalala ang iyong suporta, ay nagbibigay daan sa kanila na magbukas sa sarili nilang paraan. Isa pang subtil na hamon ay ang kanilang sensitibidad sa kritisismo. Malalim ang pakialam ng mga Cancer sa opinyon at reaksyon ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang konstruktibong kritisismo, kung hindi ipinaabot ng may empatya, ay maaaring maramdaman bilang personal na pagtanggi. Halimbawa, isang pabirong komento tungkol sa pagiging malilimutin o maliit na pagkakamali ay maaaring manatili sa isip nila ng ilang araw. Ang pag-unawa sa katangiang ito ay nangangahulugang lapitan ang feedback ng may kabutihan, gumamit ng mahinahong pananalita, at balansihin ito sa positibong pagpapalakas. Dagdag pa, maaaring maging clingy o possessive ang mga Cancer dahil sa kanilang pangangailangan para sa emosyonal na seguridad. Maaaring ipakita ito sa madalas na pakikipag-check-in, paghahanap ng reassurance, o pagnanais na labis na makasama ang kanilang partner. Bagamat ang ganitong ugali ay maaaring maging matindi, kadalasan ito ay nagmumula sa pagmamahal at takot na mawala ang koneksyon. Ang solusyon ay makipagtagpo sa kanila sa gitna, magbigay ng tuloy-tuloy na atensyon at reassurance, habang nagtatakda rin ng malusog na hangganan upang mapanatili ang balanse sa relasyon. Maipapakita ng mga mini-kwento ang mga dinamikong ito. Isipin sina Liam at Sarah. Sa isang nakaka-stress na linggo sa trabaho, naging malayo si Liam, halos hindi tumutugon sa mga text ni Sarah. Sa simula, nagpanik si Sarah, iniisip kung nasa panganib ba ang kanilang relasyon. Sa halip na mag-react ng padalos-dalos, naalala niya ang mga natutunan tungkol sa emosyonal na kalikasan ni Liam. Nagpadala siya ng simpleng maaalagang mensahe, binibigyan siya ng espasyo, habang ipinapakita na nandyan siya. Naramdaman ni Liam ang suporta ng hindi pinipilit, at ang kanilang ugnayan ay lalong tumibay. Mahalaga ring kilalanin na maaaring hawakan ng mga Cancer ang mga nakaraang sugat. Malinaw nilang naaalala ang mga emosyonal na sugat, at maaaring bumalik ang hindi naresolbang isyu kung hindi ito tinutugunan. Ang bukas na komunikasyon, empatya, at tamang oras sa paglutas ng alitan ay kritikal upang maiwasan ang pag-ipon ng emosyonal na pasanin.
Sa huli, ang mga hamon sa pagmamahal sa isang Cancer ay hindi hadlang, ito ay oportunidad. Tinuturuan ka nila ng pasensya, empatya, at sining ng emosyonal na intelihensya. Sa pamamagitan ng pagkatuto kung paano harapin ang pabago-bagong damdamin, sobrang pag-isip, pag-urong, sensitibidad, at pangangailangan ng reassurance, hindi mo lamang mapanghahawakan ang puso ng isang Cancer, kundi lalago ka rin bilang partner. Ang pangunahing aral mula sa bahaging ito ay malinaw: ang emosyonal na komplikado ng mga Cancer ay hindi depekto, ito ang bahagi ng kung ano ang nagpapasadyang sila'y mapagmahal at tapat. Ang pag-unawa at pag-navigate sa mga hamong ito ay mahalaga upang makabuo ng matibay at pangmatagalang relasyon. Pangunahing bahagi ng kwento 3, paano suportahan ang isang partner na Cancer? Ang pagsuporta sa isang partner na Cancer ay nangangailangan ng kombinasyon ng pasensya, empatya, at emosyonal na intelihensya. Sila'y umuunlad sa relasyon kung saan nararamdaman nilang ligtas, naiintindihan, at tunay na inaalagaan. Pero paano mo isinasalin ang pag-unawang ito sa pang-araw-araw na aksyon na nagpapatibay sa inyong ugnayan at iginagalang ang kanilang puso? Isa, makinig ng aktibo at kilalanin ang kanilang damdamin. Kailangang maramdaman ng mga Cancer na sila'y naririnig. Kapag ibinahagi nila ang kanilang damdamin, mahalagang makinig ng walang paghuhusga o pagkaantala. Hindi sapat ang simpleng pag-iling, kailangan ang pakikilahok. Pagbabalik ng iyong narinig at pagpapakita na tunay mong pinapahalagahan. Halimbawa, kung ang iyong partner na Cancer ay nag-aalala tungkol sa trabaho o relasyon, kilalanin ang kanilang damdamin, naririnig kita, at ayos lang na ganito ang pakiramdam mo. Nandito ako para sa'yo. Nakakatulong ang pagkilala upang maramdaman nilang ligtas, naiintindihan, at hindi agad umatras sa kanilang shell. Dalawa, ipakita ang empatya sa pamamagitan ng aksyon, hindi lang salita. Bagamat mahalaga ang verbal na reassurance, mas malakas ang pahayag ng mga aksyon. Maliit na kilos, tulad ng pag-iwan ng maaalagang nota, pagluto ng paboritong pagkain, o pag-alala sa mahalagang petsa, ay nagpapakita ng pag-aalaga at atensyon. Pinapalakas nito ang emosyonal na seguridad at ipinapakita na ikaw ay nakatuon sa kanilang kaligayahan. Halimbawa, napansin ni Sarah na balisa si Liam bago ang isang mahalagang presentasyon. Sa halip na sabihin lang, "Kakayanin mo yan," inihanda niya ang paboritong tsaa ni Liam at iniwan ang mahinahong nota. Mas nakapagpakalma ito kay Liam kaysa sa salita lamang. Tatlo, magbigay ng emosyonal na seguridad.
Madalas mag-alala ang mga Cancer na mawalan ng koneksyon o maabandona ng emosyonal. Upang suportahan sila, ipakita ng tuloy-tuloy na ikaw ay maaasahan at mapagkakatiwalaan. Iwasan ang halo-halong signal o hindi inaasahang ugali. Maging tapat, bukas, at pare-pareho sa komunikasyon. Ang tiwala ang pundasyon ng kanilang pagmamahal, at bawat kilos na nagpapatibay ng pagiging maaasahan ay nagpapalakas sa relasyon. 4. Igalang ang kanilang pangangailangan ng espasyo. Bagamat hinahangad ng mga Cancer ang closeness, minsan kailangan nila ng solitude upang iproseso ang damdamin. Mahalaga ang paggalang sa pangangailangang ito. Kung pansamantala silang umatras, huwag itong ituring bilang pagtanggi. Sa halip, magbigay ng mahinahong paalala, "Nandito ako kapag handa ka ng mag-usap." Ipinapakita ng balanse ng atensyon at espasyo na iginagalang mo ang kanilang emosyonal na ritmo. 5. Alagaan sa pamamagitan ng pisikal na pagpapakita ng pagmamahal at comfort. Madalas na makapangyarihang paraan ang pisikal na touch upang kumonekta sa isang Cancer. Simpleng kilos tulad ng hawak kamay, yakap, o pagkayakap habang nanonood ng pelikula ay maaaring lumikha ng pakiramdam ng seguridad at intimacy. Ipinapahayag ng mga sandaling ito ang pagmamahal, pag-aalaga, at presensyang emosyonal na tumutulong sa kanila na maramdaman ang grounding at koneksyon. 6. Magkomunika ng bukas at maingat. Sensitibo ang mga Cancer sa matitinding salita o kritisismo, kaya ang komunikasyon ay dapat tapat ngunit mahinahon. Ihatid ang feedback ng may pag-iingat at balansihin ito sa positibong pagpapalakas. Halimbawa, sa halip na sabihin, "Sobrang iniisip mo na naman," subukang sabihin, "Naiintindihan ko na nag-aalala ka, at pinahahalagahan ko kung gaano mo pinapahalagahan. Ayusin natin ito ng magkasama." Pinipigilan nito ang depensa at hinihikayat ang kolaborasyon kaysa alitan. 7. Magtatag ng malusog na hangganan. Habang sinusuportahan ang isang Cancer, mahalaga ring panatilihin ang sarili mong hangganan. Pinapahalagahan nila ang closeness, ngunit iginagalang din ang mga partner na may self-awareness at balanseng disposisyon. Nakakatulong ang hangganan upang maiwasan ang codependency at lumikha ng matatag na kapaligiran kung saan parehong umuunlad ang dalawang partner. 8. Hikayatin ang emosyonal na pagpapahayag. Madalas itinatago ng mga Cancer ang kanilang tunay na damdamin hanggang sa maramdaman nilang ganap na ligtas. Hikayatin silang ipahayag ang damdamin sa kanilang sariling oras, nang walang pressure. Maaaring magtanong ng mahinahon tulad ng, "Gusto mo bang pag-usapan kung ano ang nararamdaman mo?" O ibahagi ang iyong sariling kahinaan upang tulungan silang unti-unting magbukas.
Mini-kwento halimbawa. Isang araw, nagkaroon si Liam ng nakaka-stress na araw sa trabaho, nakakaramdam ng pagka-overwhelm at pagod. Sa halip na pilitin siyang makipag-usap, naghanda si Sarah ng mainit na paliguan at iniwan ang maikling, mapagmahal na nota, "Mag-relax ka muna. Nandito ako kapag handa ka na." Naramdaman ni Liam ang pag-aalaga at pag-unawa, at nang sa wakas ay ibinahagi niya ang kanyang mga alalahanin, lalong napalalim ang kanilang koneksyon. Ang pangunahing aral ay simple: ang pagsuporta sa isang Cancer ay hindi tungkol sa malalaking gestures o patuloy na pagsusumikap, ito ay tungkol sa tuloy-tuloy, maingat na mga aksyon na nagpaparamdam sa kanila na ligtas, pinahahalagahan, at tunay na naiintindihan. Sa pamamagitan ng aktibong pakikinig, pagpapakita ng empatya, pagbibigay ng seguridad, at paggalang sa emosyonal na hangganan, lilikha ka ng kapaligiran kung saan ang isang Cancer ay ganap na magbubukas ng puso, magtitiwala ng malalim, at magbibigay ng pagmamahal na nagpapatibay sa relasyon. Pangunahing bahagi ng kwento 4, pagbuo ng matibay na tiwala at emosyonal na koneksyon. Kapag naunawaan mo na ang puso ng isang Cancer at alam kung paano sila suportahan, ang susunod na hakbang ay ang pagbuo ng matibay na tiwala at malalim na emosyonal na koneksyon. Para sa mga Cancer, ang tiwala ang pundasyon ng pagmamahal, ito ang nagpapahintulot sa kanila na lumabas mula sa kanilang proteksyon na shell at buong yakapin ang intimacy. Ngunit ang pagtatayo ng tiwala ay nangangailangan ng konsistensya, katapatan, at pasensya. Isa, konsistensya ang susi. Napakasensitibo ng mga Cancer sa hindi pagkakapare-pareho ng ugali. Ang maliliit na kilos na nagpapakita ng pagiging maaasahan, tulad ng pagtupad sa pangako, pag-alala sa mahahalagang detalye, o pagpapanatili ng regular na komunikasyon, ay nagpapatibay ng ideya na maaasahan ka nila. Halimbawa, kung sinabi mong tatawag ka pagkatapos ng trabaho, siguraduhin tuparin ito. Ang simpleng gawaing ito ay nagpapakita ng respeto sa kanilang damdamin at nakakatulong sa kanila na maramdaman ang seguridad sa relasyon. Dalawa, ipakita ang katapatan at commitment. Malalim ang halaga ng katapatan para sa mga Cancer. 6, hikayatin ang kanilang kahinaan. Natural na protektado ng mga Cancer ang kanilang puso. Maaaring mag-atubili silang ibahagi ang kanilang takot o insecuridad hanggang sa maramdaman nilang ganap na ligtas. Ang paghikayat sa kahinaan na ito ng walang paghuhusga ay nagpapalalim ng intimacy. Simpleng parirala tulad ng, "Ayos lang na ganito ang pakiramdam mo, nandito ako sa tabi mo," o pagbabahagi ng iyong sariling emosyonal na karanasan, ay nagpapakita sa kanila na ligtas at welcome ang pagpapahayag ng damdamin. 7. Maging mapagpasensya sa kanilang emosyonal na ritmo. Ang damdamin ng mga Cancer ay maaaring magbago tulad ng alon, at ang likas na ebb at flow na ito ay nangangailangan ng pag-unawa. Iwasang pabilisin sila upang magbukas o subukang ayusin ang kanilang damdamin agad-agad. Sa halip, magbigay ng matatag na suporta at mahinahong presensya.
Sa paglipas ng panahon, ang pasensyang ito ay nagtatamo ng kanilang tiwala at nagpapahintulot sa kanila na maging ganap na present sa relasyon. Mini kwento halimbawa. Sina Sarah at Liam ay magkasama na ng higit isang taon. Sa kabila ng paminsang pabago-bagong damdamin at hindi pagkakaunawaan, patuloy na ipinapakita ni Sarah ang empatya, tinutupad ang kanyang mga pangako, at bukas na ibinabahagi ang kanyang damdamin. Isang gabi, si Liam, na naging hindi karaniwang tahimik, ay nagbukas tungkol sa isang malalim na takot na hindi pa niya nasabi sa kahit sino. Nakinig si Sarah, pinatahan siya, at tiniyak ang suporta ng walang paghuhusga. Ang gabing iyon ay naging turning point, ang kanilang emosyonal na koneksyon ay lalong tumibay, at naramdaman ni Liam ang antas ng pagmamahal at tiwala na hindi pa niya naranasan dati. Ang aral dito ay malinaw, ang pagbuo ng matibay na tiwala at emosyonal na koneksyon sa isang Cancer ay tungkol sa tuloy-tuloy na pag-aalaga, katapatan, empatya, at pasensya. Ang mga gawain na ito ay hindi lamang nagpapanatili ng relasyon. Pinapaganda at pinapalalim nito ito sa isang relasyon na mapag-alaga, tapat, at emosyonal na kasiyasiya. Tandaan, ang pagmamahal ng isang Cancer ay hindi mababaw, ito ay malalim, matatag, at nagbabago. Kapag naglaan ka ng pagsisikap upang makuha ang kanilang tiwala at kumonekta ng emosyonal, magkakaroon ka ng partner na tapat, intuitively mapag-alaga, at handang ibahagi ang isang habang buhay na pagmamahal, pagpapalakas ng emosyon, emotional build-up. Kahit ang pinakamapagpasensyang partner ay maaaring maramdaman ang tindi ng emosyonal na mundo ng isang Cancer. Maaaring dumating ang mga sandali kung saan lumilitaw ang kanilang mga takot, insekuridad, o mga sugat mula sa nakaraan na nagdudulot ng tensyon sa relasyon. Ang mga sandaling ito ay hindi senyales ng kabiguan, ito ay pagkakataon upang palalimin ang inyong koneksyon. Isipin si Liam na naging malayo ng ilang araw at hindi tumutugon gaya ng dati. Naramdaman ni Sarah ang pagtaas ng kanyang kaba. Dumating ang mga pagdududa, umiwas ba siya? May nagawa ba akong mali? Sa sandaling iyon, mataas ang emosyonal na panganib. Ngunit sa halip na mag-react ng may frustration o panic, huminga ng malalim si Sarah at naalala ang mga aral na natutunan niya tungkol sa pag-unawa sa isang Cancer. Nagpadala siya ng simpleng mensahe, ipinapaalam kay Liam na nandyan siya nang hindi humihingi ng paliwanag, "Nandito ako kapag handa ka ng mag-usap. Mag-take ng iyong oras." Ang maliit na kilos na ito ay nagkaroon ng malakas na epekto. Ipinakita nito ang pasensya, pag-unawa, at emosyonal na kaligtasan, eksaktong kailangan ng isang Cancer upang manavigate ang kanilang damdamin. Hindi sumabog ang tensyon sa kanilang relasyon, sa halip, lumikha ito ng espasyo para sa kahinaan, tiwala, at emosyonal na koneksyon. Ang emosyonal na build-up na ito ay nagpapakita na ang pagmamahal sa isang Cancer ay kadalasang nangangailangan ng mahinahong pagharap sa mga matitinding sandali. Kapag hinawakan ng may pag-iingat, pinapalakas ng Mga hamong ito ang relasyon sa halip na pahinain ito. Climax. Ang turning point sa isang relasyon sa Cancer ay madalas dumarating kapag nagtatagpo ng perpekto ang tiwala, pasensya, at pag-aalaga. Ito ang sandali kung kailan ganap na binubuksan ng isang Cancer ang kanyang puso at umaabot ang emosyonal na koneksyon sa pinakamalalim na antas. Sa kaso ni Sarah at Liam, naganap ang breakthrough isang tahimik na gabi. Pinoproseso ni Liam ang isang personal na takot na hindi pa niya nasabi sa kahit sino. Nakaupo si Sarah sa kanyang tabi, hinawakan ang kanyang kamay, at nakinig ng walang pagkaantala, kinikilala ang bawat damdaming ipinahayag niya. Hindi siya nagmadali o nagbigay ng solusyon, nagbigay lang siya ng walang patid na suporta. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Liam na ganap siyang naintindihan. Unti-unti, bumaba ang kanyang mga pader, at ibinahagi niya ang mga kahinaan na itinatago niya ng maraming taon. Ang intimacy ng sandaling ito ay malalim. Hindi lamang ito tungkol sa pakiramdam ng pagmamahal, ito ay tungkol sa pakiramdam ng kaligtasan, respeto, at ganap na nakikita. Ipinapakita ng climax na ito ang pinakabagong gantimpala para sa mga partner na tunay na humahawak sa puso ng isang Cancer ng may pag-aalaga. Ang pasensya, empatya, at tuloy-tuloy na emosyonal na suporta ay lumilikha ng espasyo kung saan ang pagmamahal ay nagiging transformative, mapag-alaga, at hindi matitinag. Para sa mga Cancer, ang breakthrough na ito ay hindi pansamantala, ito ay isang pangmatagalang koneksyon na nakabatay sa tiwala, pag-unawa, at presensya ng damdamin. Ang gantimpala sa tamang pangangalaga sa kanilang puso ay hindi lamang isang mapagmahal na partner, kundi isang malalim at tapat na ugnayan na kayang harapin ang lahat ng hamon ng buhay. Resolusyon at aral, lesson. Ang paglalakbay ng pagmamahal sa isang Cancer ay nagtuturo ng ilan sa pinakamahalagang aral sa relasyon: pasensya, empatya, at emosyonal na kamalayan. Ang mga Cancer ay hindi simpleng partner, sila ay komplikado, sensitibo, at malalim ang pagmamahal. Ang pag-unawa sa kanilang pangangailangan, pagrespeto sa kanilang damdamin, at pagtugon ng may pag-aalaga ay nagbabago ng mga hamon tungo sa pagkakataon para sa koneksyon. Pangunahing aral. Pasensya, ang emosyonal na pagproseso ay nangangailangan ng oras, ang pamimilit sa isang Cancer ay maaaring magdulot ng kabaligtaran. Empatya, ang pagkilala sa kanilang damdamin ay nagpapatibay ng tiwala at intimacy. Konsistensya, ang pagiging maaasahan ay bumubuo ng pundasyon kung saan sila ay ligtas. Kahinaan, vulnerability, ang paghikayat sa emosyonal na pagbubukas ay nagpapalalim ng ugnayan. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga aral na ito, hindi mo lamang pinapanatili ang relasyon sa isang Cancer, pinapalago mo ito sa isang relasyon na tapat, mapag-alaga, at emosyonal na kasiyasya. Ang kanilang pagmamahal, kapag nakuha, ay isang kayamanan, protektado, tapat, at transformative.
Sa madaling sabi, ang pangangalaga sa puso ng isang Cancer ay nangangailangan ng pagsisikap, ngunit ang gantimpala ay pambihira. Ang relasyon sa isang Cancer ay nag-aalok ng emosyonal na lalim, hindi matitinag na katapatan, at pagmamahal na tumatagos sa kaluluwa. Outro call to action. Ang pagmamahal sa isang Cancer ay hindi laging madali, ngunit ito ay isa sa pinaka-rewarding na karanasan na maaari mong maranasan. Ang kanilang puso ay sensitibo, tapat, at malalim ang damdamin, ngunit sa pasensya, empatya, at pag-unawa, maaari kang lumikha ng ugnayan na tatagal habang buhay. Kung mayroon kang karanasan sa isang Cancer partner, ibahagi ang iyong mga kwento sa comments sa ibaba. Ano ang gumana para sa'yo? Anong mga aral ang natutunan mo? Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga insight tungkol sa mga relasyon ayon sa Zodiac. Kung nais mong tuklasin ang ibang mga sign at mas maunawaan ang kanilang puso, silipin ang aming mga related videos. Tandaan, mahalin ng malalim, alagaan ng tuloy-tuloy, at hawakan ang bawat puso ng may respeto. Ang iyong pagsisikap ay hindi kailanman mapapansin, lalo na sa isang Cancer.